I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang trending na trending na nga sa social media ito ang ating Belle Mariano dahil kumpirmado nga ang pagpunta nito sa kasal ni Ate Ella na kapatid ni Donny Pangilinan. At talaga namang diretso nga agad ito sa isang event na talagang kinumpirma na talagang pumunta nga muna ito sa kasal bago pumunta sa event dito.
Model. She starred in the film Four Sisters Before the Wedding, the series He's Into Her, and now one of the main characters from Can't Buy Me Love as Caroline 2. She is our very own Unilever girl, Belle Mariano!
Hi everyone! Hello po! Ay, parang walang energy. Wow! Hi everyone! Hello to my Unilever family. I just want to say Merry Christmas and Happy Holidays to my fans, Sunsilk, hello, and Close Up family.
And model.
Kapatid ni Donny. Totoo, galing ka doon. Ayun, kaya pala. Eh, kasi ano, ikinasal na yung panganay na babae ni Mr. Anthony Pangilinan. Okay, kasama. Okay, Belle, kapatid ni
At kung maririnig nyo nga dyan ay talaga namang sinabi nga ng nasabing host na dumiretso nga sa event itong ating Belle Mariano. At itong event nga pala na ito ay sa Unilever Christmas Party. At talaga namang hindi na nga nagbihis o nagpalit ng damit itong ating Belle at talagang kung ano nga ang suot niya sa kasal ni Ate Ella kasama ito ang ating Donny Pangilinan, ayun na nga rin ang suot pagpunta niya sa event ng Unilever. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na.